Buti na lang, sir, dumating ka. Sana marami pang tulad mo.
Ay, Tay, musta? Ilang araw kayo wala?
Oo nga, buti nakapulot ako ng ano, ng itakab. May 50 pesos. Pag sinuswerte ka talaga ito.
Ay, hindi pa kayo kumakain.
Wala pa, ngayon pa nga lang, oh, napulot ko lang dyan. May lamang 50.
Wala siyang pasok ngayon.
Hindi, tapos na bukas, graduation nila.
Oy, congrats!
Ah, ito ano.
Happy graduation, boy.
Ito yung bukas, ang problema ko, sir, hindi pa ako bayad.
Ay, magkano ba babayaran niya?
Kasi yung binigay mo, binayad ko sa bahay. Kulang pa nga ako ng 400, 1,400 ang upa ko, sir.
Kulang ka ng 400.
Oo, wala kayo. Kung gusto nyo, sumama kayo ngayon. Ito, hindi pa ako bayad dito sa 180.
Hindi, wag na po.
Ayan o. Tapos, oo, 180.
180 pesos. Tas, kulang kayo ng 400 sa ano?
Tsaka, oo, sa bahay. 35 pesos.
Sa bahay.
Hindi, sir, bukod doon, may 35 na babayaran yung sa ribbon.
Mm.
Ayan ang nakalagay, oh, ribbon. Oh. Basahin nyo.
Opo.
5:30. Yan, bukas po yan. Moving up. Yan na yung ano nila. Ayan, sir, oh.
Sige.
Oh, basahin nyo. Kahapon, di ako, ngayon, di, oh, kunin ang mga sumusunod. Card, dapat ngayon. Wala akong kapera-pera. Dahil, ayan nga, oh, May 20, walang pasok. Kaya, oo, dito, para bukas maibigay ko.
Kasi nagbabaka sakali lang kayo na may magbigay dito.
Eh, ang kaso mo, ano na eh, sir, eh, yung graduation na.
Deadline na.
Tapos na deadline, sir, 27 pa. Ayan, oh.
Pero pwede pang makahabol.
O, pwede pa naman.
Bayaran natin.
Oo.
Para makagraduate. Anong grade na po ba siya?
Hindi, kinder lang ho yan eh.
Ah, kinder lang.
Oo, ayan oh. Kaya bukas, ang simula namin, 6 a.m.
O, para makapag-grade 1 na.
ng umaga. O, ayan.
Oo, sige, magpahinga ka muna dito para bukas masamahan mo siya sa graduation niya.
O, yung nga, sir, eh, wala. Eh, swerte lang, nakapulot ako dyan. Kaya, ayan, may pagkain kami. Binili ko kagad, baka mawala pa.
Tayo, pwede na yata to. Pandagdag mo sa upa mo, graduation, tapos ano.
Hindi nga, sir, baka naman wala na kayo dyan.
Sige.
Okay lang po. Sige, sir, tatanggapin ko ito.
Okay lang yan tayo. Di may mga nagbibigay, Joms po, may mga nagbibigay din sa akin.
Ano pangalan niyo, sir? Oo.
So, syempre, para sa inyo po yan. Hindi naman po para sa akin na yan.
Buti nga, sir, bumalik kayo. Dahil sabi ko, sana bumalik ko.
Di nung isang araw pa kita binalikan, wala ka dito.
Nung, ay, wala ako kasi gawa ng umulan, Sabado na nga po, umalis na kami rito.
Hmm.
Tapos hanggang Linggo ng umaga, umulan na po yun. Magdamag yun, kaya nakabalik ako ngayon lang. Kahit tanungin niyo yung mga yung mga,
Ah, sige. Tapos bili na din kayo ng pagkain nyo pag after graduation, mag-celebrate lang kayong konti.
sir, salamat po.
Kahit maliit na cake, o kaya chicken, Jollibee lang.
Buti na lang, sir, dumating ka. Buti na lang, sir, dumating ka.
Sana marami pang tulad mo. Sana marami pang tulad mo. Na ano, nung linggo, di umulan ng malakas, may nagbigay din sa amin, 100.
Ay,
Binigyan pa kami payong, inayusan ko to ng plastic. Humingi ako din. Wala na, talaga, ang lakas ng ulan, sabi ng empleyado, tayo uwi na kayo, oo.
buti na lang may nagbibigay sa inyo. Ano pangalan mo, tay?
Edmundo Sertina.
Ah, sige. Oh.
Ah, ito ID ko.
Sige tay, kain na kayo. May pagkain na dyan. So kain na kayo.
Oo, ito ID ko, sir.
Pahinga ka na muna bukas.
Oo nga po.
Samahan mo siya sa graduation niya, ha?
Opo, opo, sir. Sana mapantulad mo, pagpalain po kayo. Ayan ang ID ko, sir. O, diyan po ako nauwi.
Ay, ito po.
Yan. Kaya kung ano, andito lang ako.
Ah, sige, pupunta-punta na lang kita dito kung sakali.
O, sige, sir. Salamat po.
So, mag-ingat lang lagi.
Opo, opo, opo. Oh, salamat ako, sir.
Sana masuportahan mo yung ano.
Salamat. Oo.
Mag-aral ka mabuti, ha?
Oh, ayan mo, sir. Yan ang pag-asa ko, sir. Sana wag ako magkasakit.
Ay, oo. Huwag kang magkasakit.
Kasi, oo, dahil may edad na rin ako, 55.
Makakagraduate po yan. Masipag po kayo eh.
Ngayon, ano, andyan si sir.
Sige tayo, ingat. Salamat.
Problemado po. Ay, salamat po.
Ingat po kayo.
Oo, oo.
Mas maganda niya after nyo kumain, uwi na kayo makapagpahinga para bukas, ready na for ano niya, graduation, makapag-prepare.
Palain kayo. Hindi, sir, sayang pa rin. Ang ganda.
Sa bagay, sayang yung kikitain niya.
Oo, opo. Oh, sige, sige.
Sige tayo, ingat.
Ingat ka rin.
Boy, ingat. Pangalan niya?
Mga Krypton.
Oh, Krypton, ingat ka ha.
Oh, sir.
Sige.
Salamat po.
Sige po.
Tanda lang po.
Apo.